Ikinahihiya ni Congressman Benny Abante ang nangyari na nakalabas ng bansa si former Mayor Alice Guo na umano'y sangkot sa maraming kaso sa bansa at sa ibang bansa pa siya nahuli.
I'm embarrassed. Do you know why? Yung kasama ni Alice Guo, mga pulis. Oo. Paano siya nakalabas ng immigration? Samantalang meron siyang kaso sa money laundering dito sa Pilipinas. Alright? Tapos, doon sa Indonesia, na merong 350 million people there, nahuli kagad si Alice Guo na hindi mahuli ng Pilipino rito sa ating bansa.
Ayon naman kay Attorney Sal Panelo, hindi biro ang nagpoprotekta kay Guo dahil bukod sa nakatakas siya ay may sumasagot sa kanyang mga gastusin.
May 7 foreign nationals ang funding her.
Wow!
Ibig sabihin, itong mga pulis natin, punta kayo doon, malalaman mo na kung sino, kasi alam na nila kung sino nagpapano. Nagbabayad daw ng mga hotel. Kung alam ng Indonesian police, pwede naman i-share nila yung ano yan, impormasyon eh, para matukoy na natin.
Why don't they cooperate with them?
Ipinapalagay din ni Panelo na totoong may banta sa buhay ni Guo.
Oo, no, dapat imbestigahan nila kung totoo o hindi. Sa kanya kasi, di ba, ang problema yung POGO naging illegal eh. Illegal yun. The POGO itself is not illegal. It used POGO to commit other crimes.
Illegal activities.
Okay. Pati na yun, pumasok na yung human trafficking, money laundering. Which means, merong involved dyan na tagalabas. Kaya yung tagalabas, kung siya'y puppet lang nitong mga tagalabas, talagang mayayari siya kasi tuturo niya eh. Kaya pwedeng magkaroon ng threat. Kaya hindi niya masabi-sabi, di ba?
Base naman sa analysis ni Ronald Llamas, dating political advisor ni former President Noynoy Aquino, dahil sa ginanap na Senate hearing, napansin ang paraan ng Senado sa paghawak ng mga kontrobersyal na kaso na gaya ng kay Guo.
Yung ganitong klaseng Senate hearing is not only interesting, it is also very important. No? Interesting dahil from years to come, pag-uusapan itong ito eh. Yung difference, yung powers ng executive at saka ng legislative, halimbawa sa paghawak ng mga kaso, no? Criminal or otherwise. No? So, meron niyang long-term implication. Kaya very interesting, ngayon lang natin nakaharap yung ganitong mga issues eh. Very important dahil this hearing, na nung simula ay konti lang yung kasamang senador, it opened a lot of doors eh. A door para sa mga criminal operations ng mga POGO at nung kanilang mga supporters. Nag-open ito ng national security issue, sabi mismo ng gobyerno, di ba? At ikatlo, nag-open ito ng pintuan para sa mga enablers hanggang high government officials.
Mapapansin din na maraming senador ang dumalo sa hearing at naging aktibo sa pag-usisa. Kung sa naunang hearing, dadalawang senador lamang ang naroon, ngayon ay marami na ang sumali.
Isa yata to sa Most well-attended hearing eh. Pero nung nagsimula ito, dalawa lang yung senador na nandyan eh.
Sino ba yung nandun?
Si Win lang at saka si Risa. Ngayon, lahat nandyan eh. Kikita mo yung performance politics in full display dito. Kanya-kanyang mga estilo, kanya-kanyang strategy. Halimbawa, si Senator Jinggoy, marites yung kanyang kwento. Dahil alam niya, marami man na nanonood, yun ang gusto.
Para sa Agenda, Pier Pastor, BNC.